So hindi ko alam kung anong pangalan ng highway nito, pero nasa Roxas na po tayo mga kaibigan. We're going to the bayan ng Roxas. At ito rin yung dinadaanan I think papuntang El Nido. So kung may makikita tayo, ito yung bridge. Tumayata? Tumayata ba yun? Yun yung bridge na daanan natin. So yung kasama natin sa unahan, yun, no? Grabe, tuloy-tuloy lang tayo. Yan, Italpak Bridge. Grabe yung mga pangalan ng mga tulay dito, ah. Mga iba under construction pa. Ayun, bahay na yan, oh. Mga naka, ano, tibag para sa pagpapalawak, para sa progreso ng Roxas. Yan, pinapalawak yung daanan. So hindi po pagsira sa kalikasan, kundi pagsasaayos lamang ng daanan para sa maayos, mabilis at matiwasay na paglalakbay. Bayan ng Roxas, nandito po kami sa inyong highway. So hindi ko lang po alam kung anong pangalan ng highway nyo, basta Highway Roxas. At kung saan na po kami. So kung anong mga bridge na daanan natin ay may Talpak, ayun, Talpak Bridge. Ang bilis lang talaga tumakbo ng kasama namin, naiiwan kami lagi. So nung mga nakaraan, ay ang ganda dito. Yun oh, ang ganda oh, mga puro puno. Kita nyo yun? Mga puno. Nice. So sa mga naglalakbay, always drive safe mga kaibigan. Actually, ang init lang ngayon ng aming ano, kung alam niyo lang po kung gaano kainit habang naglalakbay kami, sunog na sunog po kami. Pero okay lang yan, normal yan. Kasi bahagi yan ng mga ganitong passion natin. So, di baling sunog. Basta nakapagbibigay saya naman sa inyo. At syempre yung suporta ninyo. Yan. Sobrang thank you po sa inyong lahat. So patuloy po tayo dito sa highway ng Roxas. Maraming salamat po sa inyong lahat.